Hi guys!
Ay, okay, pupunta tayo sa unit up.
Welcome, welcome to the ride!
Pero ako.
Nandito kami ngayon at nagra-ride. Ang ating mga mga maghusay na mga driver.
Papunta ka nga po.
Five
Buyag, buaw.
Puntang unit up.
ay, five copyright.
Magala.
Ako ngayon ang painante, may kotse sa likod.
Ah,
Pilit mo.
Ikaw si
Yung preno pati yung silinyador. Accelerator.
Anong sinelda pa?
Accelerator?
Para umandar?
Oo.
Tapos yung isa.
pa-try mo drive pa ng entry pa.
Brake.
Pa.
Wait, tas yung isa.
Ha?
Pa-try mo drive sa akin ng premium doon.
Wow!
Mapay, mapay sumakay din, maghusay yung mga driver.
Na?
Huh?
Hello, ba't?
Lala ba?
How are you? Ganda dito magpalipad sa Langgola. D B Mart yan, D B Mart.
Oo. D B Mart. Kikita na namin yung D B Mart.
Wala sa saging pa. Pili ka saging pa.
Pabalik na sa G M A.
Pa?
Oh?
Mamaya, pabalik.
Pili ka saging.
Ubo. Saging! Banana!
Mamaya, pabalik.
Banana.
Hop.
Yun ang laki niya, no?
Maalon, alon.
To, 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 to.
Hop.
Oo.
Ah.
Nanganak.
Sakit.
Maalon, alon. Paa mo, jowa.
Umalis ka dyan.
May, maipit yung paa mo. Malaglag ka dyan.
Pawak naman ako eh.
Hawak yung paa mo. Eh, binababa mo. Pag mo ibaba yung paa mo, maipit yan. Pilay yan.
Hindi, bali na yun.
Huh. Taas mo lang yung paa mo.
Umurong kasi po doon.
Oh.
Puro ka pa na. Tapos kasi pa may ano to dito pa sa mga bata.
Lawak pa ng bakanting lupa dito mga idol, oh. Sarap pa.
Binili na lahat yan yung pa.
Hmm. Yung asyenda natin, kailangan ikutan natin kasi sama natin si Madam Madam Ropa. <laughs> Iniikot niya yung bibili niyang lupa dito.
Kamay ano sa likod.
Ayun, oh, lawak oh, lawak ng lupain niya oh.
Kasi mo nga sa Jobe. Hindi galing mo! Ano sila mo? Ano, nagano kayo? Hindi lang sa
That's raining tato. Tira, tira, tira. May umilas ko may kilo.
Lalay. Muna pa
Ito dyan.
Bilis din, takbo din ng singkwenta. Mabilis na yan, singkwenta yan. Alalayan mo. <laughs> Oh, palalay.
Okay na, lalay na yan.
Yan.
Lalaki ng arms.
Lalay pa ko.
Kabisado na, kabisado na mga idol. Magaling nga, magaling.
Magaling.
Yan.
Ang galing, ang galing.
Pwede na pang skyway.
<laughs>
<laughs> Baka pang skyway, lumipad na yon. <laughs>
Paliparin mo pa nga. Magkotse ka na. Pa.
Batak, batak kami. Batak.
At umuwi kami galing dun. Kung patarundos lang ni Ben, bisan malubak, tarundos ay peso di ba tao ini. Rubay ng e-bike.
Pwede, pwede uwi ng Samar to.
Madilim kasi.
Wala, hindi kaya yun pa.
<laughs> La, lag, lagyan na natin ng solar para makauwi.
So, pwede din nga sama rin.
Oh.
Paano hindi naarawan pa, naarawan?
Sarap dito train, no? Yung ano,
Oh. Pag sixty sa ating mga driver, buyag, buaw.
Anong buwaw pa?
Ha?
Buwaw.
pero so,
Kuryoso.
Seryoso?
<laughs> Malapit na tayo sa ating
Baho?
destinasyon.
destinasyon.
Tae. At ito.
Mapunta na tayo sa Unitop.
Sa lubat na.
Pagtulak!
Ah, pagpaahon, pagpaahon pala ito nabawas.
Lakad matatag!
Oh.
No, two bars na lang. Lubatin natin. Three bars na. Matagal tumalubat kasi nga full charge.
Wow!
Pag-service ng charge pag nag-unita, markas sila ang bayad. Ang galing na.
Ginawang trail eh, no?
Kahit kami mahirapan.
Aw, aw, aw.
Lapit na tayo sa Unitop.
Oh! No.
Pasok tayo sa Unitop pa?
Oh.
Saan muna tayo doon sa lamig. Hindi kaya ng mga ano, napuno.
Ah, pasiro na ang driver natin ah. Pwede na, pwede.
Ay, lalo lang yan. Lakad na kami. Hmm? Lakad, lakad na. Mabilis din naman yun. Pag-arayo pa. <laughs>
Parayo pa lang, pan na, alalay sa brake.
I-ready ng ready. I-ready ng i-ready.
Dito na.
Oh. Kaya na, kabisado na.
Kaya na yan. Marunong magbasa.
Hmm. Ang mga idol. Huwag kami darat ni.
Tumatulog. Tutulog.
Pera na. Meron nga rin, pataasin din na.
Oh. Ah. Ah. Ah.
Oh.
Six to six. Ah. Ah. Four mark. Four mark. Dali. Daling, daling, dada, daling, daling. Dapat may seat belt to pa eh. Ha? Seat belt. Para sakaling namang ma...
Kaya niya mag- mag-e-bike papunta sa school sa ano?
Mabangga, hindi maano.
Martes. Sa
Sa ating destinasyon. Dito na tayo sa Unitop. Oh. Unitop tayo mga idol. Sama ang ating mga sexing driver. <laughs> Gala-gala na.